Hi guys! On our way to hunt um, Aurora Australis. Malakas kasi ngayon yung, ang tawag doon?
K P something eh.
Oo.
K P Forecast.
May chance na may, magka-aurora. So, uh, tayo, um, tara, mag-hunt po tayo. Nandito kami ngayon sa Birdlings Flat.
Birdlings Flat.
Ang daming ano, sasakyan. Grabe. Kita nyo ba yan? Ang daming mga ano, mga aurora hunters. Oops.
Hmm.
Ganyan ka ano ngayon. Pero we'll see, sana may maabutan tayo.
Na.
Ayan, ang daming mga tao dito talaga. Kasi ang lakas ng ano, parang K P na tinatawag nila.
Ganda. Ganda. Uy.
So, ayan.
Sulit.
Nakakuha naman tayo ng magandang pictures.
<laughs>
At wala tayong magandang ano, hindi kita sa video kasi kailangan ng ano, ng thirty second exposure, parang something ganon. So, ayan.
Yan oh.
Kasama namin si Ace. <laughs> Enjoy.
Tuwa-tuwa. Kahit medyo malabo-labo, okay na.
Oo. Si Anya din nandito. So, super happy naman. Ang ganda ng ano, outcome.
<laughs> Dito yan, ito, ito ano mo sa ano.
Kahit puyat. Yan.
Ah, video pala eh. Ayan oh, kitang-kita oh.
Oh?
Oh, yan. Ayan, ano, ano yan? Aurora yan. Nakikita niyo yan? Yung puting yan? Aurora.
Meron, oo. Aurora. Wow. Ang ganda, oh. Aurora.
Oh, yan ha.
Oh, ayan na.
Video yan.
Pa-video na. Ayan, oh.
Oo nga, ang laki.
Oh. Oh. Hindi lang siya ganun ka, ano, pero kita.
At least nakita sa video.
Oo, kita. Ang galing, ang ganda.
Oh, ganda. Wow, ganda.
Wow. Ang ganda.
Ganda.
Ang ganda.
Oh, liwanag, kaya mo lang.
Wow.
Huwag mong gagalawin.
Ganda.
Huwag mong gagalawin.
Ang ganda.
Tingnan mo ah, tingnan mo ah. Charang!
Wow. Grabe.
Harap ka, doon ka sa harapan.
Oh, okay. Ang ganda.
Not bad na din. Not bad ang pagkakakuha.
Ang ganda.
Oh, hindi masyadong kita eh.
Hindi siya kita dito sa ano, sa
Hindi kita sa phone. Pero pag nandito na, okay na.